Good afternoon mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, nag-aantay tayo ng pipick up ng ano natin, kalakal. At uh, magpapadeliver tayo ngayon. Ayan, kaso ang ating pipick up hindi dumating kasi nag-deliver muna sa ano, sa main kasi ano, maraming tambak sila sa bodega nila mga ka-junk. Kaya wala tayong ginagawa. Ito yung ano muna natin, lininis ng ating bakuran mga ka-junk. Linis muna natin ating bakuran at uh, mamamahay na yung mga iba't ibang hayop katulad ng ahas na delikado. Kaya lininis natin itong mga damo dito at uh, tag-ulan na mga ka-junk. Ayan. Linis natin ang mga damo at uh, kakapal na yan mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, uh, lalagay natin sa puno ng mangga para sabay abono na yan mga ka-junk. <clears throat> Ayan. At uh, napos po ng ating deliver at uh, tumawag ang ating boss. Bukas pa raw ng umaga tayo madideliver, mahakutan mga ka-junk. Kaya nakakainip. Sanay tayo ng gumagawa. Kaya ito, naglinis muna tayo ng bakuran para hindi kumapal yung mga ano, uh, damo. Kasi tagulan na. Ayan mga ka-junk, malinis na mga ka-junk. Ayan. Kaya hindi rin tayo makaikot mga ka-junk kasi inuna muna natin yung pa-deliver kasi puno na rin tayo sa bodega natin mga ka-junk. Kaya hindi muna tayo nag-iikot. Pa-deliver muna tayo. Ayan, marami na naman naghahantay sa ating mga suki. Kaya hinintay tayo. Ay, kaso mga ka-junk, uh, hindi naman tayo makakapag-stock na marami dahil puno na rin tayo. Kaya pa-deliver muna natin. Yan mga ka-junk.
Thank you, thank you very much sa mga supporters ko, mga followers ko, mga kajunk. Thank you sa inyo lahat mga kajunk. Uh, support nyo. Ayan, pati ang ating bubong, linagyan na natin ng bulkasil kasi nagtutuluan na. Kaya lagyan natin yung mga pamakuan. At uh, nagtutuluan na ang ating misis, nagagalit.
Pwede na!
Kasi tuluan na daw, hindi natin ginagawa. Ayan, ginagawa ko na ngayon mga kajunk. Pati itong lababo, may leak din. Kaya ayusin natin mga kajunk, may crack kasi itong lababo natin, P V C. Lagyan din natin ng bulkasil. Ayan mga kajunk. Uh, kasi wala tayong ano ngayon habang nag-aantay tayo ng pipick up ng ating kalakal mga kajunk. Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye bye.